Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas makong maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at tara na't simulan na natin. May isang lalaki, si Marco. Apatnapu't lima na siya, at sa nakaraang ilang buwan, napapansin niya na parang may kakaiba sa katawan niya. Laging pagod kahit sapat ang tulog, mainitin ang ulo kahit maliit na bagay lang, at parang wala na siyang gana sa trabaho o sa mga dating hilig niya. Nagsisimula na rin siyang mawala ng kumpiyansa sa sarili. Akala niya normal lang ito dahil sa stress sa trabaho, pero habang tumatagal, dumadagdag pa ang sintomas. Hirap makatulog, madalas masakit ang tuhod at likod, at nabawasan na rin ang interes niya sa pakikipaglambingan sa asawa. Dahil dito, nagpasya siyang magpatingin sa isang espesyalista. Sa konsultasyon, sinabihan siya ng doktor na posible siyang dumaranas ng tinatawag na male menopause o andropause. Ipinaliwanag ng doktor na ito ay nangyayari kapag bumababa na ang level ng testosterone sa katawan, kadalasan mula edad forty hanggang sixty. Hindi lahat ng lalaki ay makakaranas nito, pero marami ang dumadaan dito nang hindi namamalayan. Dahil sa madalas na pag-init ng ulo ni Marco, nagkakaroon sila ng bangayan ng kanyang asawa. Minsan, maliit na bagay lang ay nauwi sa pagtatalo. Ramdam ng asawa ni Marco ang biglaang pagbabago ng ugali niya, kaya siya ay nalulungkot at naguguluhan. Sa mga gabing magkasama sila, napapansin ng asawa ni Marco na parang malayo ang loob nito. Madalas siyang nag-iisa at tahimik, kaya lalong nalulungkot ang kanyang asawa, hindi alam kung paano siya matutulungan. Pagkatapos makuha ni Marco ang resulta ng tests, ipinaliwanag ng doktor na siya ay dumaranas ng male menopause. Kinausap niya ang kanyang asawa at ipinaliwanag ang natutunan niya mula sa doktor tungkol sa kanyang kondisyon.
Naging mas maunawain at mas mahinahon ang asawa ni Marco. Sinamahan niya si Marco na sundan ang payo at gamutan ng doktor. Unti-unti, nagkaroon ng pag-asa at mas matibay na samahan ang kanilang relasyon. Binigyan si Marco ng ilang tests at reseta para subukan kung makakatulong sa kanyang nararamdaman. Pagkalipas ng ilang linggo, napansin niyang mas bumalik ang kanyang sigla, mas naging kalmado ang mood, at unti-unti bumalik ang dating sigla ng kanyang buhay. Ang male menopause o andropause ay sanhi ng unti-unting pagbaba ng testosterone, ang pangunahing male hormone. Hindi ito kasing bilis ng menopause ng kababaihan, pero ramdam pa rin ang epekto nito sa katawan, isipan, at emosyon. Kadalasang nagsisimula ito mula edad forty pataas at mas kapansin-pansin sa edad na fifty to sixty. Hindi lahat ng lalaki ay makakaranas ng matinding sintomas. May iba na halos walang nararamdaman, pero may iba na talagang apektado ang araw-araw na buhay. Kapag hindi ito napansin o na-manage, pwede itong makaapekto sa relasyon, trabaho, at kalusugan sa kabuuan. Tingnan natin ng mas malapitan ang pagkaiba ng menopause sa babae at sa lalaki. Sa isang banda, meron tayong menopause sa babae. Para sa mga babae, ang menopause ay kadalasang biglaang pangyayari. Madalas sa kanilang huling bahagi ng forties o maagang bahagi ng fifties kapag tumigil ang buwanang regla. Ito ay dahil ang estrogen at progesterone ay mabilis na bumababa. Isipin mo ang kalendaryo na mabilis na nagpapalit o isang linya na biglang bumababa sa chart. Ang mga pagbabago ay mabilis at kapansin-pansin. Sa kabilang banda, ang menopause sa lalaki, andropause, ay nangyayari ng mas mabagal. Ang testosterone ay unti-unting bumababa sa loob ng maraming taon. Walang isang araw o buwan kung kailan nagsisimula o nagtatapos. Minsan hindi agad napapansin ng mga lalaki dahil napakabagal ng proseso. Parang nanonood ng mabagal na orasan o banayad na dalisdis sa graph. Hindi lahat ng lalaki ay makakaramdam ng matinding sintomas. Ang ilan ay hindi gaanong mapansin. Ang iba ay makakaranas ng malalaking pagbabago sa kalooban enerhiya katawan. Kaya mahalaga ang regular na check-up at pagsusuri sa hormone. Nakakatulong ito para kumpirmahin kung andropause nga ito o ibang sanhi, problema sa thyroid depression. Para buwad, para sa mga babae, mabilis na pagbabago. Para sa mga lalaki, mabagal ngunit tuloy-tuloy. Tandaan, normal ang mga pagbabagong ito at walang dapat ikahiya. Kung may alalahanin, kausapin ang iyong doktor. Hindi ka nag-iisa at may suportang magagamit. Ngayon naman, tatalakayin natin ang twenty-five na mga sintomas ng menopause sa mga lalaki. Madalas na pagkapagod, pagbabago ng mood, kawalan ng motibasyon, hirap sa konsentrasyon, pagbabago sa pagtulog, pagbaba ng muscle mass, pagtaas ng timbang sa tiyan, pagbaba ng libido, erectile dysfunction.
Pakiramdam na down, mas madalas na pananakit ng kasukasuan, pagbawas ng buhok o balahibo, hot flashes, pagbaba ng bone density, pagbagal ng metabolism, mabagal na paggaling ng sugat, depresyon o anxiety, pagbaba ng confidence, hirap makihalubilo, pagbabago sa regulation ng body temperature, pagbabago sa balat, pagtaas ng cholesterol o blood pressure, pagbabago ng amoy ng katawan, pagbaba ng fertility, mas madaling kapitan ng chronic illness. Narito naman ang mga paraan para matulungan ang sarili at mabawasan ang epekto ng mga sintomas na ito. Regular na ehersisyo, nakakatulong sa muscle mood at testosterone level. Balanced diet, iwas sa sobrang matatamis at processed food, piliin ang gulay prutas, healthy fats at lean protein. Sapat na tulog, targeting ang seven to eight oras bawat gabi. Stress management, mag-meditate, maglakad-lakad o gumawa ng hobby. Iwas sa alak at paninigarilyo, nakakaapekto ito sa hormone balance. Regular check-up, para maagapan agad kung may komplikasyon. Para sa akin, mahalagang pag-usapan ito lalo na sa mga kalalakihan. Minsan kasi nahiya silang ikwento na may nararamdaman silang kakaiba. Hindi ito kahinaan. Normal itong parte ng buhay at mas mainam na alagaan ang sarili kaysa hayaan lang na lumala ang sitwasyon. Ang pagiging aware at proactive ay magbibigay sa iyo ng mas mahabang panahon ng sigla at kaligayahan. Bago tayo magtapos, mahalagang tandaan, ang lahat ng impormasyong ibinahagi sa video na ito ay batay sa mga pag-aaral at medikal na pananaliksik. Gayunpaman, hindi nito dapat palitan ang propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung nakakaranas ka ng mga sintomas na katulad ng tinalakay, pinakamahusay na kumonsulta sa isang lisensyadong doktor para sa tumpak na pagsusuri at tamang paggamot. Ang layunin namin ay magbigay ng kapaki-pakinabang na kaalaman, hindi para mag-diagnose o magreseta ng anumang gamot. Laging unahin ang iyong kalusugan at humingi ng payo mula sa eksperto kapag kinakailangan. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Kung mayroon kayong mga kakilala o kaibigan na may ganitong mga sintomas, maaari niyo itong ibahagi sa kanila para kahit paano ay makakatulong na magkaroon sila ng ideya sa kanilang mga nararamdaman. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat! Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Kung mayroon kayong mga kakilala o kaibigan na may ganitong mga sintomas, maaari niyo itong ibahagi sa kanila para kahit paano ay makakatulong na magkaroon sila ng ideya sa kanilang mga nararamdaman. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat!